Hawak ko ang itlog mo.
Kapag mabalbas daw ang lalaki, maliit ang ari.
Gago!
Han, alam mo, sa tagal ng pagsasama natin, para na kitang kapatid.
Ah, talaga ba? Ako para na kitang anak.
Bakit?
Dede ka kasi ng dede. <laughs> Kinunta ito.
Day, Day.
Yes po, sir.
Hinugasan mo ba itong mga prutas?
Ay, hindi po.
Bakit?
Kasi kanina, narinig ko kayo ni ma'am nung napadaan ako sa kwarto niyo. Galing ako tindahan, bumili ko ng prutas. Narinig ko. Sabi mo, sir, kay ma'am, kahit hindi nahugasan niya, kakainin ko yan.
Kapag ako ang kasama mo sa New Year, kakanta mo na ako bago ko paputukin yung dala-dala mo.
Alam mo bang sa sobrang galing kong bumuhay ng patay, hinahawakan ko pa lang, tumatayo na.
Hindi nyo ba alam na ang alak ay nakakatanggal ng sakit, hinanakit, at minsan damit?
Hindi naman lahat ng bakuna gusto naming mga babae.
What?
Minsan kasi hindi sulit. Kulang ang dosage. Oh, kala ko ba gusto mong tumalino? Huwag mo titigan yung mani. Kainin mo.
Shane, kamusta yung exam niyo, Shane?
Zero ako pa.
Zero ka? Okay lang yan, Shane. Pasensya ka na, ha. Ikaw yung nakakuha ng kabobohan ko.
Okay lang yan pa. At least hindi ko nakuha yung kapangitan mo.
Na ako.
Ah, babe.
Ah, oh, bakit? Ito naman eh.
Babe, gusto kong malaman mo na dati akong Christian.
Oh. Babe, ano ba? Babe, kahit ano pang relihiyon mo, tanggap ko. Ha?
Hindi, hindi.
Ano?
Hindi ko dating relihiyon yung Christian.
Ano?
Dati ko yung pangalan.
Hindi ko man mahawakan ang apelyido mo, ang mahalaga araw-araw hawak ko ang itlog mo.
Aussie, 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 yeah. Come on, baby, come with me.
Alam mo, para kang okra. Naglalaway pag kinakain.
Sana all.
Lagi na lang ako mali. Hindi na ako gumawa ng tama. Hindi niyo na ako mahal.
Anak, nagkakamali ka.
Mali na naman.
Sir, ilan taon na po kayo?
Actually, nilagay ko dyan 33. Pero 34 talaga ako. Pabata pa. Kaya eh.
Ngayon lang po kayo magpapatuli?
Eh, na-busy.
<laughs> Oh, sige po. Maghubad na po kayo ng pantalon tapos higa na lang po kayo. Opo.
Minsan, ang buhay unfair. May mayaman, may mahirap. May mabuti, may masama. May maganda, may pangit. Meron may jowa, ikaw.
No, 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 no.
Wala.
Lo, may anak ka, no? Ang ganda mo pa rin. Nakaka-inlove kasi kayo kahit may mga anak na. Ano ba sekreto nyo?
Oy,
Kamusta ka na?
Kamusta ka na?
Kumain ka na ba?
Kumain ka na ba?
Ginagaya mo ba ako?
Ginagaya mo ba ako?
Itigil mo nga yan.
Itigil mo nga yan.
Hindi nakakatawa.
Hindi nakakatawa.
Ah, alam ko na.
Ah, alam ko na.
I love you.
I love you too.
So yun, hello mga ka-idol, magandang araw po sa inyong lahat. Sana po ay nag-enjoy kayo ngayon sa aking ginawang videos mga ka-idol. So ayan, sana hindi nakalimutan i-share ating video para marami naman tayong mapasaya ngayon mga ka-idol. So yun, maraming maraming salamat po talaga sa inyong walang sawang suporta mga ka-idol. Sa mga hindi nag-skip ng ads, maraming maraming salamat po at naging part ko kayo sa year 2023. Sana po ay patuloy po tayo sa 2024 na patuloy po kayo na sumusuporta sa akin mga ka-idol. So ayan, sa mga hindi pa nag-subscribe dyan, ay subscribe mo na yan at i-hit yung notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong i-upload mga ka-idol. So ayun na po mga ka-idol, Once again, happy, happy New Year po sa inyong lahat. So, good vibes lang po tayo sa 2024. So, have a blessed day to all. Keep safe always and God bless.